What's up mga bro, magandang araw sa inyong lahat, no? Muli, maraming salamat sa Diyos dahil meron ulit tayong pagkakataon para makagawa ng panibagong video. Meron tayo dito mga bro, customer yan si bro. So T C one two five, yan. T C one two five mga bro. Ang problema nito, sasabihin ko sa inyo yung problema nito, uh, walang push start, no? Walang push start, walang neutral, wala lahat ng mga ilaw. Pag umaandar, may ilaw naman siya. So pagka umaandar, mayroon siyang mga ilaw mga bro, ano? Wala ring tail light at brake light. So ayan yung ito-troubleshoot natin ngayon araw, okay? So bago natin umpisahan yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So ayan mga bro, balik tayo dito. Uh, bale binaklas na natin at nakita ko na agad yung problema niya, ano. Uh, wala yung stock na battery niya. Ganoon naman talaga sa mga tricycle, ano. Tinatanggal nila yung dating battery. Pero pwede naman hindi tanggalin yan mga bro, ano, gumamit yun ng dalawang battery. Lalong-lalo na, lalong-lalo na yung T C one two five mga bro ay full wave na yan. Naka full wave na yan mga yan. So tinanggal yung battery mga bro, nakita ko na agad yung mga problema. Tapos yung negative, ayan. Yung negative na wire, yung mataba na wire, so na, naputol yung naputol yung kanyang wire. So dapat naka-body ground dito. Kaya wala yung neutral, wala ring push start. Pero dati daw mga bro, matagal na itong walang push start, mayroong neutral. So mayroong problema talaga sa starter. Ayan. So mayroong problema sa starter. Pero ito yung mga isa sa dahilan kung bakit walang mga ilaw pag sinusian. Ayan. Walang negative na kumukonekta galing sa battery papunta sa body ground. Kaya walang mga ilaw. Tapos isa pang problema yung nagdudugtong nito. Ayan, hindi ko ina-advise ng mga bro, no. Ayan, no. So maliit yung ginamit na groundings, tapos uh, hindi naka-clip or hindi naka-splice na maayos. Yung negative tsaka yung positive, isa pa yan. Tapos, yan, lilinisan natin yung mga ano. Pinambubundok kasi ito eh. <laughs> Kaya medyo madumi. Ayan, so ayusin natin yung starter nito mga bro. Tapos, dito, makikita nyo dito mga bro, uh, medyo malaki kasi yung battery dito ni brother. Ayan o. Ayan. So medyo maliit yung wire. Tapos, uh, lagyan natin ng flash, no. Ayan. Ayan yung terminal na mangyayari dyan. Pwedeng loss, loss uh, connection, kaya nagkaganito. So mahina yung power na bigay ng battery dahil dito sa yan, mga kalawang na yan. So lalagyan natin ng mga lugs or terminal lugs siya mga yan. So mamaya makikita nyo mga bro. Basta, ayan, sasabihin ko sa inyo mga gagawin natin, ano. Lalagyan natin ng mga lugs. Hindi ko na step by step yung tutorial kasi hahaba lalo yung video natin. Basta ayan, i-rewiring natin, lagyan natin ng mga lugs. Lahat siya mga yan. Tapos ayusin natin, try natin paganahin yung starter. Baka wiring lang, hindi carbon brush, ano. Itatry natin yan. So para makita nyo, i-on natin.
Ayan o. So pag inon, wala talaga. Walang neutral. Kasi nga, bunot yung ano, bunot ito. Okay? So, ayusin muna natin. Ayusin natin yung splicing. Lagyan natin ng mga shrinkable. Yung mga dapat lagyan ng terminal, lalagyan natin. Ito, napakapangit ito mga bro. Eh no. Kita niyo ba ngayon ginawa na yan mga bro? Huwag niyo gagawin yung ganito kasi ah, uh, dito sa negative lahat dumadaan ng groundings. Tapos, yung starter natin, malaki yung kailangan na voltahe. Kailangan, uh, yung fittings ng mga wirings nyo dapat hindi maluluwag. Para hindi mahirap. Ayan oh. Ayan ang ginawa oh. Ayun lang. <laughs> Yung magaling sa battery, ayan, dinagtangan lang ng isang wire. Okay naman sana yung wire na ginamit, medyo mataba, pero maliit pa nga ito eh. Eh kasi, ikumpara nyo yung stock na wiring na ginamit. Ito yung stock, ito yung dinugtong. Ito naman yung stock na pula, ito naman yung dinugtong. So napakaliit ng diferensya, di ba? So ayun mga bro, umpisa na natin. At uh, shout out kay bro. <laughs> Ay, kapatid mo yung tatay ni Mila.
Ano ba yun?
Ay, Mister Ah, kala ko kapatid mo.
Yung sa akin Yung tatay ko, saka tatay niya, kapatid.
Pero taga doon din yung, doon din yung bahay niya sa ano.
Oo, oh, nandito. Bukas na ako.
So,
Pagka ano.
mamaya punta rin. So ayun mga bro, kung nakita niyo yung ginawa oh. Napakapangit, napakapangit talaga. So ayusin natin to.
Basta sinabit lang.
Sinabit lang. Problema. So ayan mga bro, kung makikita nyo, naikabit na natin yung groundings, no. So dito ko ikitanap yung groundings niya. Tapos isa pang problema, uh, ayan, yung fuse niya, nirekta na dito mga bro. So hindi pwedeng ganun ano, kasi meron tayong mga load. Pag nagkaroon ng trouble yan, tapos rekta, uh, walang fuse, walang uh, protect, uh, protection circuit, ano, safety circuit kung tawagin. Ang mangyayari dyan mga bro, yung pinakamaliit na wirings or yung pinakamadaling masira pag nasunog, yun ang madadamage. Pwedeng C D I, stator, rectifier, or mga bumbilya, or wirings masunog. Pwedeng mag-live yung motor pag walang fuse. Yun, yun mga bro yung kahalagahan pag mayroon kayong fuse. Pag nagkaroon ng troubleshoot or ng shortage, fuse agad yung unang madadamage. So kaya, lalagay tayo mga bro ng fuse, no?
Kahit ten to fifteen amperes lang kasi wala naman load yung ito eh. Wala itong businang malakas, walang ilaw na malakas. Yung mga L E D lang sa likod, napakababa nun. So maglagay tayo kahit mga ten amperes na mga fuse or fifteen amperes, no. Huwag naman yung masyado mataas, mga twenty-five. Ayan, ten amperes lang yan, no. Kita nyo. Okay, so lalagyan natin ng fuse. Series lang yung kabit nito mga bro, no. Hindi kayo malilito. Yung isa, ayan, kasi nakarekta eh. Puputulin natin yan. Puputulin natin. Yung isa sa positive ng battery, yung isa papunta sa load. Papunta ng dashboard. Okay, so ikabit na natin. Oo. So, ayan mga bro, kung nakikita nyo, ah, bali tapos na tayo dito sa parting ito, ano. Pero mamaya natin lilinisan yan. Pero naikabit ko na yung groundings. Ayan. So, hindi ko na mga bro pinalitan ng wire kasi wala rin akong pampalit. Pero, inayos ko lang yung uh, splicing. Naka-shrinkable na, naka-electrical tape pa. Tapos, nilagyan natin ng fuse. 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 Tapos, naka-shrinkable na, may tape pa. Ano eh. Okay na tayo dito, ano mga bro. So, doon naman tayo sa may uh, battery. Ayusin natin mga bro yung battery. Lalagyan ko ng mga terminal lugs, no. So, meron dito. Ayan. Pwede yan. Lagyan natin ng mga lugs. Yung negative tsaka yung positive, lalagyan natin mga bro. Tapos, i-charge na rin natin yung battery nito. Tatanggalin natin yung battery. Yan. Okay, so tatanggalin ko muna yan. I-charge natin. Tapos, uh, lilinisin natin yung battery. Yan, lilinisin, lilinisin natin yung battery, no. Tapos, charge natin. Tapos, lagyan natin ng mga terminal. Ayan, no. Mukhang wala na ng tubig to, eh. Ayan, oh, mga bro, wala na. So, sana matanggal pa natin to. Kasi, kalawang na, eh, oh. Kinalawang na mga bro. Sprayan muna natin. Kasi wala pala, wala pala. Wala na pala akong pang-spray dyan. <laughs> Yan.
Ay, so, yan mga bro, ano? Bali, natanggal na natin. Linisan natin yan, tapos i-charge. Tapos ito, ito yung lalagyan ko ng ano, ito yung lalagyan ko ng uh, terminal. Okay mga bro? So, gawin na natin. Okay mga bro, kung makikita nyo, uh, medyo malinis na ano. Tapos natanggal na natin yung bolt, pinahirap, pinahirapan lang tayo. Ano na eh, kalawang na eh. So ngayon, papakita ko sa inyo mga bro kung ilan yung voltahe niya, no. Yan. Ay, hindi pala kita. Ayan mga bro. eleven, hindi kita eh. Dito para makita nyo. Ayan o. eleven point nine. Ayan o. eleven point nine ano. So lubat, i-charge muna natin to. Tapos, habang sinacharge natin, ayusin natin yung wiring. Bale mga bro, ano? So ito yung starter relay or starter solenoid. So i-check natin kung okay pa yung function. Kasi mga bro, isa ito sa posibleng dahilan kung bakit wala tayong push start, ano. Kung nakita nyo, meron dalawang terminal, isa sa positive, isa sa starter. Tapos meron dalawang maliit na wire, ito yung trigger, ito yung nakakabit dun sa may push button natin. So itatry natin mga bro, dapat magti-trigger ito kapag sinupply natin ito ng positive, negative, no. So tatanggalin ko lang ito mga bro. So ayan mga bro, no, bali natanggal na natin. Kailangan nyo lang mga bro ng twelve volts na supply, no, para malaman nyo kung nagti-trigger. So dapat pag pag kinabit ko to sa positive, negative, kahit magkabaliktad, wala namang problema yan. Negative, positive, negative, positive, okay lang magkabaliktad. Dapat ti-trigger yan. No? Dapat makakarinig kayo ng click sound. Try natin. Kaya kagaya niya mga bro, ano? Tingnan nyo. Ewan ko lang kung naririnig nyo. Okay, so okay pa ito mga bro. Kailangan lang ng linis to. No. Tapos, uh, try na rin natin yung starter. Total, nandito na yung battery eh. So, i-check natin yung starter nito mga bro. Kung okay pa. Uh, dito tayo. Ayan. So, ito yung starter motor. Ito yung wire na malaki. Ayan. So, ito yung nakakabit sa starter. Tapos, i-check natin kung magka-crank ba yung starter, no? Check natin. So, ikabit lang natin sa negative tong positive. Ito, sa positive to mga bro. Yung galing ng starter, dapat positive yan. So, wala pa ako nakikitang starter na negative trigger, ano? <laughs> Lahat ng starter yata positive eh. Wala pa ako nakikitang negative. So, ikabit lang natin.
Yun. Okay, so kung narinig nyo, nag-crank pa siya. So pwede pa yung starter natin. So pwede na natin ibalik siguro yung battery. Pero wala pa charge eh. <laughs> So lilinisan muna natin to. Tapos ibabalik na natin doon. Okay, so konti na lang mga bro, ano? Ano pa kasi? Ah, hindi pa nagbo-blue ito. Dapat mag-blue para ma-full charge to, ano? So check natin dito. So itatry natin sa ibang starter mga bro. Try natin sa ibang starter kung okay. So pinabanatan ko na sa kapatid ko eh. Kasi may ginawa akong M I U I kanina. Tapos naulan pa. Ngayon mga bro, try try na natin ano. Tapos naglagay muna tayo ng battery. Malakas yan. five L ah.
seven A.
seven L.
seven A.
seven A. So, yan, tatry natin mga bro yung starter niya, ano. Pero hindi pa yan yung battery ah. Kasi nakacharge yung battery. So pag ino natin, di ba kanina wala yung mga neutral, ngayon meron na. Kasi nga yung body ground dito natin kinabit. Ito naman mga bro, choices, pwede nyo ikabit kahit saan, ano. Eh, ang talagang stock na pinagkabitan nito, nandito yan, oh, yan, oh. Naka-welding niya, kaso sa kalawang naputol na. Kaya dito na natin nilagay. Pero kahit dito, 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 pwede yan mga bro. So, naka-neutral. Ayan, naka-neutral. I-try natin i-push start. Okay. So, mayroon na agad push start mga bro. Napakalakas. Ulitin natin. So, patay. So, pag pinush start natin, push start agad. Meron na din busina. Hi, bus. Ayan, busina mga bro. Naglulos lang. Ayan. Tapos, signal light. Okay, merong indicator signal light. Ito, signal light. Kabila. Okay mga bro. So, ganun lang. Kadali. Ah, uh, siguro, dito na natin tatapusin yung ating video mga bro. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi ayusin pa natin, papayos natin sa kapatid ko. Kasi, uh, hugas lang ako kasi uwi ako na Santa Rosa ngayon mga bro. Ano? Kasi bukas meron tayong home service na naman. Yan. So, hanggang dito lang. Sana meron kayong natutunan. At shoutout kay bro. <laughs> Nagutom na. <laughs> So, okay mga bro. Hanggang dito lang. Magandang araw sa inyong lahat. At ride safe lagi.